Professor Batumbakal, sa inyo na rin po nanggaling. Matagal na tayong paikot-ikot doon. Matagal na rin po tayong nagsusupply doon. Eh bakit po kaya tayo kailangan makarating na may Amerikano na doon? Eh kahit po sabihin.
Senator Robin Padilla hindi sang-ayon sa presensya ng Amerika pagdating sa maritime security ng Pilipinas. Ayon kasi sa kanya ay magdudulot lamang ito ng mas lumalalang tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas. Gayunpaman ay hindi natin maiaalis sa mas nakararaming Pilipino na mas kailangan talaga natin sa ngayon ng mga Amerikano. Pero bakit nga ba kailangan ng Pilipinas ang Amerika? Makatutulong nga ba sila sa Pilipinas o mas palalalain lang nila ang sitwasyon laban sa China tulad ng ipinahayag ni Robin Padilla? Yan ang ating aalamin sa videong ito. Pero bago tayo magpatuloy ay baka naman pwede mo munang i-like itong video. Hindi lingid sa kaalaman ng karamihan na si Robin Padilla ang nanguna sa pinakamaraming boto o suporta ng taong bayan sa pagkasenador nito noong nakaraang eleksyon ng 2022. Subalit sa mga oras na ito ay tila nga yelong natunaw na lamang ang tiwala na ibinigay ng kanyang mga taga-suporta sa kanyang pagkasenador. Ito ay dahil sa kanyang pananaw na hindi umano kinakailangan ng US na makialam sa Pilipinas laban sa China para sa pagtatanggol nito ng ating soberanya. Para kasi kay Robin Padilla ay kaya naman daw nating ipagtanggol ang bansa kahit wala ang tulong ng Estados Unidos. Gayunpaman ang pahayag na ito ay maituturing natin na isa lamang kayabangan dahil malinaw naman na walang kakayahan ng Pilipinas na makipagsabayan sa agresyon ng China kung wala tayong makukuhang tulong mula sa Amerika. Iyan ang masakit na katotohanan na hindi natin maaaring mapasinungalingan. Gayunpaman noong panahon ni President Duterte ay maaaring tama ang sinasabi ni Robin Padilla na hindi kasing lala noon ang tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas dahil noong kanyang panahon ay mayroon pang mga posibleng solusyon upang matapos ang tensyon at ito ay sa pamamagitan ng oil exploration sa pagitan ng China at Pilipinas, kung saan sa paraang ito ay maaaring pakinabangan na lamang ng dalawang bansa ang mga yamang naririto. Gayunpaman ang mga pag-uusap para sa mga kasunduang ito ay hindi rin pumabor para sa mga Pilipino, kaya naman ito ay itinigil na lamang ng nakaraang Pangulo. Ayon kasi noon sa Foreign Affairs Secretary na si Teodoro Locsin ay umabot na ang China at Pilipinas sa punto na maaaring maging legal ang usapin ng oil exploration ng dalawang bansa. Subalit hindi man idinetalye ni Locsin ang kinahinatnan ng pag-uusap ay lumalabas na iba ang nais mangyari ng China kung saan ay makukumpormiso ang ating soberanya. Kaya naman dahil dito ay malinaw na wala na tayong aasahan sa China upang igalang nila ang ating soberanya. Gayunpaman magpasa hanggang ngayon ay ito pa rin ang solusyon na inaasahan ni Robin Padilla.
Ang kailangan lang natin ngayon, imbis na inaaway natin ng China, Magkaroon na lang tayo ng joint exploration sa kanila sa West Philippine Sea.
Kaya't ang pananaw niyang ito ay hindi na napapanahon pa para sa ating soberanya, kaya't mas makabubuting humanap tayo ng ibang solusyon. Kaya't ang mas pinagtibay na alyansa ng Estados Unidos at Pilipinas ang kinakailangan natin sa ngayon upang ipakita sa China na wala man tayong malalakas at maraming sandata gaya nila, ay may utak naman tayong kayang tapatan ng kanilang puwersa. Kaya't sa panahong ito ay kailangan talaga natin ng Amerika dahil kahit gaano pa tayo katapang kung wala naman tayong mapagkukunan ng kagamitan ay mawawalan lamang din ng saysay ang ating laban. Kaya't ang pagtanggap natin ng tulong sa Amerika ay isa lamang estratehiya upang ipagtanggol ang ating soberanya at hindi ito nangangahulugan na natatakot tayo sa kanila dahil kung tutuusin ay tila nga mas nais na ng nakararami na sumiklab ang giyera, kaya't pilit nating tinatapatan ang China nang sa ganun ay mapagtanto nila na maraming paraan upang makasabay tayo sa kanilang puwersa. Kaya't ang tunay na bahag ang buntot sa panahong ito ay yung natatakot na sumiklab ang gulo at isinisisi ito sa mga Amerikano, gayong hindi naman tayo ang nagsimula nito kung hindi ang gobyerno ng mga komunistang Chino. At ang ating pakikisama sa mga Amerikano ay hindi naman natin masasabing nagpapakatuta na tayo dahil ang lahat ng desisyon sa ating bansa ay nakadepende pa rin sa desisyon ng ating gobyerno at hindi sa mga Amerikano. Kaya't sa ating kontrol pa rin ang pagpapasya sa lahat ng nangyayari sa bansang ito at iyan ay nakasalalay sa bawat politikong namamahala sa ating gobyerno. Kaya't ang pananaw ni Robin Padilla sa isyong ito, sa kabila ng walang katapusang pambubuli ng mga Chino, ay masasabi kong isang malaking pagkakamali dahil sa panahong ito ay inubos na ng China ang opsyong ibinigay sa kanila ng dating Pangulo upang tigilan na ang pagtatalo at pakinabangan na lamang ang mga yamang naririto. Kaya't wala na tayong ibang dapat pang gawin sa panahong ito kung hindi ang ipaglaban ng ating teritoryo at ang pakikisama sa mga Amerikano ay estratehiya lamang ng ating gobyerno. Gayunpaman ay hindi ito nangangahulugan na maduduwag na tayo kung walang kaalyansa ang mga Pilipino. Sadyang mas mainam lamang talaga ang mayroong kaalyado kaysa pairalin ng puro tapang nang walang maayos na pagpaplano.
Isa na lang po. Sino po kaya ang pwedeng sumagot kung kasi po nung huli tayo po ay nakapag-deliver ng supply sa ating mga kababayan na sundalo doon sa BRP Sierra Madre. At bagamat nandun pa rin po yung mga dayuhan na paikot-ikot doon, paharang-harang, pero nakita po ang presence ng US Navy, yung kanilang eroplano. Totoo po ba ito? Nandun po ba talaga ang US Navy? Palipad-lipad doon?
Yes, sir, we acknowledge, sir, yung presence ng Poseidon aircraft during the first and the second RORE. I think it's coordinated, sir, sa AFP under the framework ng MDB-SEB yun, sir.
Okay, Chairman, may tanong ko lang po kasi US Navy, Armed Forces na po nila ito, di ba? Ng Amerika. Yung atin po, yung gamit ng dayuhan ay Coast Guard. Wala po ba tayong nababiolate doon na ang Coast Guard po kasi parang civilian din naman yan in nature. Tapos tayo, meron na tayong, ina-accept po natin na meron na tayong armed forces doon na, ng US at Philippine Armed Forces na nandun sa paligid.
Sir, yung activity po ng Chinese Coast Guard doon, yun po yung illegal. Yung pong presence ng US military at saka ng Coast Guard and Philippine military doon sa exclusive economic zone natin is within our right po. Meron po tayong MDT with the America.
Hindi, wala pong question doon, Chairman. Wala pong question doon kung sino yung illegal doon.
Wala po, wala.
O ano, ang sinasabi po natin sa act of war.
Wala naman.
Hindi po ba yon parang tayo, eh, halimbawa, eh, ang itinapat sa atin ay civilian lang, ang tinapat natin ay armed forces na. Hindi ba po yun parang na one step forward tayo?
Mr. Chair, hindi naman po, sir. Kasi yung meron naman pong klarong definition ng act of war. At saka kung titignan natin, sir, yung Chinese
Ano po ba yung klaro sa inyong act of war? Pati ba paliwanag niyo sa amin?
arm attack po yung ano, as defined po ng Article 51 po ng United Nations.
Oh.
Klaro po yung definition.
Eh di ba civilian ho yun? Civilian ng Coast Guard.
Sa
Umaaligid-aligid yung armed forces.
organisasyon po ng PLA Navy, yung Coast Guard po is under po ng PLA po yon. Pati po yung mga Chinese militia vessel. So technically speaking po, hindi po civilian yung nature ng Chinese Coast Guard na nandun. So
Sa international law, ang Coast Guard ay civilian in nature, sir.
pero acknowledge po ng lahat na under sila po sa organization.
Huwag natin ibahin ang international law, sir. Ang Coast Guard ay civilian in nature. Pulis nga lang yan eh. Pulis ng karagatan.
Yung sa atin po yon, pero yung sa China,
Eh, ba't sa kanila ho, hindi yung pulis karagatan? Coast Guard, sinasabi po ba natin, sir, na ang Coast Guard ng China ay hindi civilian in nature?
sir, nandun po sa mga findings sa mga international law expert, including kung titignan natin yung organization ng People's Liberation Army Navy, yung
Sir, Army, Navy po ang sinasabi nyo, Chairman. Ang sinasabi ko po, Coast Guard.
under po sa kanila yung ano, Coast Guard, yung militia.
Eh, kahit naman po ito, under ninyo ito, armed forces.
Hindi po under.
Civilian in nature. Sir, binibigyan nyo ng ibang, ibang ibig sabihin ng Coast Guard. So, ibig nyo sabihin ng Coast Guard, iba ang definition ng China?
Opo.
Ah, wow, ah. Talaga lang, ah.
Papa, plato kayo nagtataas ng kamay, sir. Chairman, nagtataas ng kamay. Sige po.
You have anything to say, Admiral Abu?
Yeah, Mr. Chair, being the representative of the Coast Guard, I think I need to pitch in something in the discussion about the Coast Guard. In our country, the Coast Guard is well under the Department of Transportation, but we are claiming to be the third and uniform armed service of our country.
DOTR.
The Coast Guard of China is under the Chinese Military Commission. The Coast Guard of the U.S. is under the Department of Homeland Security of the United States. So this is almost similar to what the military is doing. And of course, yes, Mr.
Chairman, maputol ko lang po kayo.
Chair.
Opo. Hindi natin pinag-uusapan yung definition ng country. Definition ng country natin, definition ng country ng China, definition ng international law kung ano ang Coast Guard. Okay? Kung ano ang tinatanggap ng international law sa Coast Guard. Ang sinasabi niyo po ba, Admiral, hindi ba po dapat na kayo ang dapat nagpapatrol doon? Para po nyo bang inaamin na hindi nyo kayang pangalagaan ang ating dagat at kailangan natin ng US Navy? Sir, sagutin nyo po.
Yeah,
Simple lang naman po yung tanong ko, Chairman.
Mr.
Inaamin po ba natin na hindi natin kaya? Kailangan natin ng US Navy doon, paikot-ikot.
The reason why we are asking for the support of the national government in modernizing the Coast Guard, because the Coast Guard right now is entrusted with the national government in handling the issue in West Philippine Sea. Hindi po natin pwedeng sabihin na hindi natin kaya. Kinakaya po natin, we are mustering the much needed courage, determination, and patriotism of our Coast Guard personnel in the area. The reason why we are facing even the biggest among the ships of China Coast Guard, dire China natin. So kaya po nandito kami, ay nanghihingi kami ng suporta sa kapulungan ito para matulungan ng Coast Guard to improve our capability. Now in terms of, may I add, Mr. Chair, in terms of the definition of the Coast Guard based on international law, there is no exact and precise definition that the Coast Guard is not, is a civilian. And it depends on how a country, the administration attaches through legislation the Coast Guard of its particular country. So wala pong exact definition sa international law na tayo ay civilian. That's all, Mr. Chair.
Chairman, wag natin masyadong ano, kasi mahirap yan eh. Dina-justify natin. Sa buong mundo may Coast Guard. Okay? Sila ang nagpupulis ng dagat.
Ang armed forces, andyan yan pag gera na. Huwag natin ibahin eh, kasi ano na tayo eh, ang hirap naman natin na ano eh, para naman tayong ano yan eh. Eh, hindi naman kayo ang re-respond. Nangyari na po yan sa Scarborough Shoal, sa panahon ng administrasyon dati. Alam naman po natin yung nangyari dyan. Nung naglabas kayo ng gray ship, naglabas na rin ng gray ship ang China, kaya nga nagkaroon ng standoff dyan eh. Matuto din po tayo sa nangyari. Hindi naman po ano to, pambihira naman mga kapatid ko. Ang sinasabi ko lamang po, at gusto ko lang malinawan ng lahat, inaamin ba natin na kailangan na natin ng Amerikano dyan? Yun lang naman po eh. Simple lang. Yun po ba? Andun na po ba tayo? One step na po ba tayo forward, mga kapatid, mga kasama namin sa armed services? Yun po ba? Talaga po bang eto na tayo, nandito na tayo? Kasama na natin sila. Nandyan na sila.